Hindi isinasaalang-alang ng kasalukuyang administrasyon ang pagiging senior at dating Pangulo ni Rodrigo Duterte nang ito'y arestuhin kamakailan. Pinangunahan ni C I D G Chief Major General NicolasTorre ang pag-aresto sa Villamor Air Base at makalipas ang ilang oras ay sapilitang isinakay si Duterte sa eroplano patungong International Criminal Court sa TheHague, Netherlands.
We can do this the hard way, sir. Maniwala kayo. I'm, andito na ako, sir. Paliliguan ko lang, sir. Nabasa na ako. Paliliguan ko, sir.
Al ala, alam ko.
Maniwala kayo.
Maligo, ligo naman talaga tayo lahat.
Yes, sir. Yeah, please, sir. Please.
Sa'yo ko lang yun.
Please, please, please.
Ito naman, anak lang, relative mo.
May,
Hindi ka naman.
walang darating kasi nakasarado tayo lahat dito.
Kaya nga, hayaan mo na.
Sir,
Attorney, anong kasunod? Pag ilan na itong balik ko, maniwala kayo. Let's do this the hard way. Try me. Believe me. Ako, magkakasakitan tayo, sir. I'm promising you. Dalawa will prevail. Kaya nga eh, kanina pa ako nagbibigay. Ako naman pagbigyan nyo. Baka pwede.
Eh, pag pinagbigyan ho na, kami naman ang pinagbigyan ka, kung hindi na babalik, ano ibabalik pa namin?
Baka naman pwede pagbigyan nyo naman ako. Kanina, kanina pa ako sa nagbibigay.
Anong ibaba, anong ibabalik namin?
Naku, sir, maniwala kayo.
Ah, naniniwala ako sa inyo, sir.
May ano nga doon, kuha ang ano eh, maleta na ano.
Naniniwala ako sa inyo.
Dave, game time. Lahat ng mga nandito na hindi si President Duterte, ilabas.
Kumakain pa. Nakita mo kumakain? May abri ito, may be, kuha ang sanina, may.
You want to, to hear that order? You want to hear that order? Lahat ng gamit na, ilagay nyo na sa, sa bus, please.
Hindi, may may kunin ka na jacket na.
Ilagay nyo sa bus, please.
Alay natin ang pasasalamat sa Diyos para sa araw na ito. Pangalawang pagpapasalamat ay sa inyong lahat na nasa ilalim ng ulan, gutom, walang ayuda, naipit sa traffic, hindi pumasok sa trabaho. Ngunit ibinigay ninyo ang panahon para sa aming lahat ngayong gabi. Maraming maraming salamat sa inyo. Ang susunod na pagpapasalamat ay sa P D P dahil binigyan nila ako ng pagkakataon sa rally nila ngayon. Maraming salamat sa inyo.
Ang sunod na pagpapasalamat ay mula kay Pangulong Rodrigo Duterte. Sa inyong pagmamahal, sa inyong patuloy na suporta at pagdarasal na siya ay maibalik dito sa ating bayan. Maraming salamat. Ang susunod na pagpapasalamat ay mula sa akin, sa patuloy ninyo na suporta sa akin at sa aking mga kasamahan sa opisina ng Pangalawang Pangulo. Maraming salamat. At ang huling pagpapasalamat ay mula sa ating pamilya. Dako kaayo ang amoang utang nga kabubut-on kaninyong tanan sa oportunidad na ginahatag ninyo kanamo na makaserbisyo sa atoang nasod. Daghang salamat.
Sa piling mo,
Ang pwesto na kinatatayuan ko ay hindi para sa akin. Ito ay para sa Pangulong Rodrigo Duterte. Pero tinawag ako ng tadhana dahil kinidnap ang tatay nating lahat. Sa pagkakataong ito, nakatayo ako sa entablado at humaharap sa inyo, hindi bilang kandidato. Ako si Inday Sara, isang botanteng nagmamahal sa ating bayan at natatakot para sa ating kinabukasan. Mga kaigsuonan ko, iniibig ko ang Pilipinas.